Maagang nagising si Sofia ng umagang iyon na mas mabilis ang tibok ng puso niya kaysa karaniwan. Hindi ordinaryong araw iyon. Pagkatapos ng mga buwan ng pagsusumikap, mahigpit na pagtitipid at tahimik na mga sakripisyo, sa wakas ay matutupad ang ko na ang isang maliit na personal na pangarap, ang kumain sa pinakasopistikadong restaurant sa lungsod. Para sa marami, maaaring mukhang simple iyon kahit na karaniwan. Ngunit para sa kanya na nagmula sa isang katamtamang background, ito ay halos tulad ng paghawak sa langit gamit ang kanyang mga kamay. Mula nang mawalan siya ng mga magulang sa murang edad, maagang natuto si Sofia na ipaglaban ang lahat. Nagtrabaho siya bilang isang waitress sa isang maliit na panaderya mula noong siya ay tinedyer, nag-aral sa gabi, kumukuha ng mga kurso sa online tuwing magagawa niya at nag-iipon ng bawat sentimo. Bagamat marami sa kanyang edad ang ginugol sa mga party at panandaliang karangyaan, nag-ipon siya. Hindi dahil nahuhumaling siya sa pera, kundi dahil naiintindihan niya ang bigat ng bawat barya. Ngayon, sa edad na dalawampu't pito, ang kanyang mga pagsisikap ay nagsimulang magbunga. Kahit na umuupa pa siya ng maliit na apartment at nagtatrabaho bilang administrative assistant, unti-unting napatatag ni Sofia ang kanyang buhay. At maingat siyang nagtabi ng pera para sa regalong iyon. Isang hapunan sa La Belle Epoque, isa sa mga pinakakilalang restaurant sa lungsod. Ito ay kanyang sariling maliit na pagdiriwang. Wala siyang anumang mga damit na pangdisenyo o mamahaling alahas. Pinili niya ang pinakamahusay na mayroon siya, isang simple, mapusyaw na asul na damit na tugma sa kulay ng kanyang mga mata. Inalagaan niya ang kanyang buhok ng may pag-iingat, naglagay ng magaan, natural na pampaganda, at lumabas ng bahay na may taimtim ng ngiti. Sa isip niya, sigurado siyang okay lang siya. Hindi niya kailangan ng luho para maging maganda. Pero pagpasok pa lang niya sa restaurant, nagbago ang atmosphere. Hindi nagtagal ay napansin niya ang mapanghusgang tingin. Nagbulungan ng mga customer sa mga mesa. Ang mga mata ay gumagala sa kanyang damit na may hangin ng higit na kahusayan. Naramdaman ni Sofia na sumikip ang kanyang tiyan, ngunit nanatiling nakataas ang kanyang ulo. Nakatayo siya doon ng may dignidad. Lumapit siya sa maitre d', isang matangkad na lalaki na may perpektong suklay at malamig na ekspresyon.
Ibinigay niya ang kanyang cellphone na may kumpirmadong reserbasyon, naghihintay na ipakita sa kanyang mesa. Gayunpaman, hindi sinuri ng maitre d' ang impormasyon. Tiningnan niya siya pataas at pababa na may halos mapanuksong ngiti at sinabi sa tuyong boses, "Paumanhin, ginang, ngunit wala tayong magagamit na mga mesa ngayong gabi." Si Sofia, medyo nalilito, ay iginiit. "Ngunit nagpareserba ako noong isang linggo. Eto na, tingnan mo." Mabilis siyang tumingin na parang nagkukumpirma lamang dahil sa obligasyon at sumagot, "Malamang na may pagkakamali. Sa kasamaang palad, hindi ka namin matutulungan." Sa likod niya, mas lumakas ang mga bulong. Isang babaeng blonde ang buhok na nakasuot ng makintab na damit ay malakas na nagsabi sa kanyang asawa, "Kahanga-hanga. Paano nila pinapasok ang sino man sa mga lugar na ito ngayon?" Naramdaman ni Sofia ang pag-init ng mukha niya. Parang tinutulak siya ng lahat ng mata palabas doon. Ang pagnanasang tumakas ay napakalaki. At marahil ay magkakaroon siya kung hindi dahil sa isang detalye na lubos na magpapabago sa takbo ng gabing iyon. Mula sa isa sa mga mesa sa sulok ng kwarto, may tumayong lalaki. Matangkad, na may maayos na buhok na kulay abo, nakasuot siya ng perpektong pinasadya, ngunit hindi kapani-paniwalang suit. Ang kanyang pangalan ay Daniel Vasquez. Sa mga tagalabas, maaaring hindi niya siya agad nakikilala, ngunit isa siya sa pinakamayaman at pinakamaingat na tao sa lungsod. Isang milyonaryo na nagtayo ng kanyang imperyo ng may katalinuhan, pagsusumikap at higit sa lahat, paggalang sa mga tao. Naglakad si Daniel papunta sa maitre d' na may matatag na hakbang. Natahimik ang buong kwarto, parang huminto ang oras. Huminto siya sa tabi ni Sofia, tumingin ng diretso sa mata ng waiter at sinabi ng may katahimikan na may autoridad, "Magiging panauhin ko ang babaeng ito ngayong gabi. Ihanda ang pinakamagandang mesa." Ngayon dat namutla ang maitre d'. Sa isang iglap nawala ang kanyang mayabang na ekspresyon, tiyak G. Vasquez kaagad. Pagkatapos ay lumingon ang lalaki kay Sofia, inialok sa kanya ang kanyang braso na may mapayapang ngiti. "Maaari ba kitang samahan?" Si Sofia natulala pa rin tinanggap ang kilos. Parang surreal ang nangyayari. Dinala sila sa isang mesa malapit sa malaking glass window na may malawak na tanawin ng iluminadong lungsod.
Ang maitre d', na ngayon ay masunurin, ay nagdala ng pinakamagagandang alak at pagkain. Halatang nahihiya pa rin si Sofia, ngunit si Daniel, na may halos mahiwagang kasanayan, ay nabasag ang yelo sa kanyang kabaitan. Huwag pakiramdam na hindi komportable. Sa kasamaang palad, hinuhusgahan pa rin ng ilang tao ang iba sa pamamagitan ng kanilang packaging, nang hindi man lang sinusubukang malaman ang mga nilalaman. Labis na naantig ang mga salitang ito kay Sofia. Sa kauna-unahang pagkakataon, noong gabing iyon, naramdaman niyang may nakakakita ng higit sa mga anyo. Habang tumatagal ang hapunan, natural na dumaloy ang usapan nila. Ikinuwento ni Sofia ang kaunti tungkol sa kanyang kwento, kung paano siya nawalan ng mga magulang ng maaga, kung paano siya palaging lumalaban, kung paano ang bawat maliit na hakbang sa kanyang buhay ay nakamit ng may matinding pagsisikap. Nagsalita siya tungkol sa kanyang mga pangarap na magbukas ng isang maaliwalas na coffee shop, isang lugar kung saan maaari siyang magtimpla ng kape, pagbabasa at aliw para sa mga simpleng taong tulad niya. Pinakinggan ni Daniel ang bawat salita nang may tunay na atensyon, hindi sa hitsura ng sapilitang pagkahabag na mayroon ang napakaraming tao. Nakita niya kay Sofia ang refleksyon ng isang lakas na hindi alam ng maraming milyonaryo. Ang lakas ng loob na sumulong ng walang garantiya, ang katapangan na maniwala sa mga pangarap kahit na sa harap ng mga paghihirap. Sa pagtatapos ng hapunan, nang magdala ang maitre d' ng dessert, mas hindi inaasahan ang ginawa ni Daniel. Inilagay niya ang kanyang baso ng alak sa mesa, tumingin ng diretso sa mga mata ni Sofia at sinabing, "Ang iyong kwento ay nagbibigay inspirasyon sa akin. Ang iyong lakas, ang iyong dignidad ay eksakto kung ano ang nawawala sa maraming mga negosyante na kilala ko. Gusto kong maging partner mo." Nanlaki ang mga mata ni Sofia na hindi makapaniwala. "Ano ang ibig mong sabihin, ang partner?" "Nais kong mamuhunan sa iyong panaginip. Buksan natin ang coffee shop mo. Ikaw ang mamamahala sa puso at kaluluwa ng negosyo. Ako na ang bahala sa investment at sa structure, ngunit lahat ng ito ay magiging iyo, kasama ang iyong pagkakakilanlan." Hindi na napigilan ni Sofia ang kanyang mga luha. Ang mga luhang sinubukang kumawala kanina ng gabing iyon, nang siya ay napahiya, ngayon ay bumagsak na may ibang lasa. Ang pagmamaneho.
Sa mga sumunod na buwan, nabuhay ang proyekto. Ipinakilala ni Daniel si Sofia sa isang pangkat ng mga pinagkakatiwalaang propesyonal, arkitekto, dekorador, supplier ng kagamitan. Ngunit ang pagtatapos ay palaging sa kanya. Ang bawat detalye ng coffee shop na Soños de Sofia ay nagdadala ng kanyang kakanyahan. Ang mga larawan sa mga dingding na may nakasisiglang mga quote, ang mga aklat na maingat na inayos sa mga istante, ang malambot na aroma ng sariwang kape, ang mainit na serbisyo. Hindi nagtagal, naging landmark sa lungsod ang maliit na kafe. Dumating ang mga tao mula sa iba't ibang panig, hindi lamang para sa kape, kundi para din sa kasaysayan na ginanap sa lugar. Imposibleng hindi madala sa paglalakbay ni Sofia. Ngayon ay isang respetado at hinahangaang negosyante. At ang kapalaran, palaging pabago-bago, ay naghanda ng isang huling pagpupulong. Isang araw, ang taong pumasok sa kafe ay ang maitre de na. Ilang buwan na ang nakalipas ay pinahiya siya sa restaurant. Siya ngayon ay walang trabaho pagkatapos ng ilang mga reklamo ng mga customer tungkol sa kanyang pag-uugali. Nakilala agad siya ni Sofia. Halatang nahihiya siya at halos hindi niya mapigilan ang kanyang tingin. Lumapit siya sa counter, umorder ng kape at sinubukang makisalamuha sa mga customer, ngunit walang pagtakas sa nakaraan. Si Sofia, na may parehong dignidad gaya ng dati, ay personal na nagdala ng kape sa kanyang mesa. "Narito ang iyong kape. Sana ay masiyahan ka sa kapaligiran." Nauutal na sabi ng lalaki, sinusubukang humingi ng tawad. Ngumiti si Sofia ng malumanay, ngunit matatag, "Huwag kang mag-alala. Ang buhay ay nagtuturo sa atin sa iba't ibang paraan. Ngayon, nagpapasalamat ako kahit sa mahihirap na sandali, sila ang nagdala sa akin dito." Ang tunay na kayamanan, alam na niya ngayon, ay hindi kailanman sa mga damit na taga-disenyo o sa magagarang reserbasyon sa restauran, ngunit sa kakayahang mapanatili ang dignidad, lakas at paggalang sa sarili. Itinuro ng episode na iyon hindi lang kay Sofia, kundi sa lahat ng nakakaalam ng kanyang kwento, na ang halaga ng isang tao ay hindi masusukat sa hitsura. Sa mundo kung saan marami pa rin ang nanghuhusga sa iba sa kanilang isinusuot, sa sasakyan na kanilang minamaneho o sa relo na kanilang isinusuot, ipinakita ni Sofia na ang tunay na karangyaan ay ang pagkakaroon ng katangian, kababaang loob at katapangan upang ipaglaban ang mga pangarap.
At marahil ang pinakamalaking sorpresa ng gabing yon ay hindi ang milyonaryo na tumayo upang ipagtanggol siya. Ang pinakamalaking sorpresa ay ang pagtuklas ng mundo sa pambihirang babae na umiral sa likod ng simpleng damit na iyon. Ang restaurant na La Belle Epoque na dati ay tinanggihan siya ay hindi na muli. Maraming customer ang umalis sa lugar matapos mag-viral sa social media ang kwento ni Sofia. Ang Sonyos de Sofia, mga pangarap ni Sofia, ay umunlad na naging simbolo ng inspirasyon para sa mga kabataang negosyante, para sa mga kababaihang nadama na inaapi ng mga paghatol at para sa lahat na isang araw ay nakadama ng maliit sa harap ng pagtatangi ng ibang tao. Si Daniel ay nanatiling isang tagapayo at isang mahusay na kaibigan. Hindi niya kailanman hinangad ang spotlight. Nakasumpong siya ng kagalakan na makitang nagniningning si Sofia sa sarili nitong liwanag. At ngayong tiwala na siya sa paglaki ng kanyang coffee shop at mga bagong proyekto sa abot tanaw, hindi na niya muling pinahintulutan ang sinuman na matukoy ang kanyang halaga batay sa kanyang damit, hitsura o katayuan. Malinaw ang aral, hindi mabibili ang dignidad. Ang paggalang ay hindi hinihingi sa pamamagitan ng pagsigaw, bagkus ay nakukuha ng may katatagan at kabaitan. At higit sa lahat, kapag sinubukan ng mundo na bawasan ang isang tao dahil sa kanilang hitsura, doon na mabubunyag ang tunay na halaga ng isang tao. Pagkatapos ng hindi inaasahang pagtatagpo na iyon sa Metrid sa kafe, ang buhay ni Sofia ay tila sa wakas ay nakatagpo ng ritmo ng katahimikan at kasiyahan. Ngunit tulad ng bawat tunay na paglalakbay ng pagtagumpayan, ang mga bagong hamon ay nagsimulang lumitaw, hindi lamang ang kanyang lakas, kundi pati na rin ang kanyang kakayahang magpatawad at lumago. Sa pagkakaroon ng coffee shop ng Sonyos de Sofia ng parami ng paraming mga customer, kailangan niyang palawakin ang kanyang team at harapin ang pagiging komplikado ng pamamahala ng isang negosyo na mas malaki kaysa sa naisip niya. Hindi lahat ay perpekto. Ang presyur upang matugunan ang mga inaasahan, ang mga problema sa pananalapi na lumitaw sa mga unang ilang buwan, ang mga gabing walang tulog at ang patuloy na takot sa pagkabigo ay nagtanong sa kanya sa unang pagkakataon kung talagang handa na ba siya para sa lahat ng ito. Si Daniel, na laging naroroon sa mga sandali ng kawalan ng katiyakan, ang nagpaalala sa kanya ng kanyang natutunan mula noong nakamamatay na hapunan sa restaurant.
Tandaan, Sofia, ang lakas ay hindi sa hindi pagbagsak, kundi sa laging pagbangon. Higit pa rito ang iyong pinagdaanan. Hinayaan mo ang iyong sarili na mapahiya, ngunit hindi nawala ang iyong dignidad. Ngayon, oras na para gamitin ang parehong dignidad para manalo, anya na may kalmadong ngiti, at iyon mismo ang ginawa niya. Sa bawat hadlang, lumalago si Sofia at nang umunlad ang kanyang coffee shop, sinimulan niyang gamitin ang kanyang kwento para magbigay ng inspirasyon sa iba. Nag-host siya ng mga libreng pag-uusap para sa mga batang negosyante, lumahok sa mga kaganapan sa komunidad at lumikha ng isang puwang para sa iba na ibahagi ang kanilang mga kwento ng pagharap sa mga hadlang. Sa paglalakbay na ito, napagtanto ni Sofia na ang tagumpay ay hindi lamang tungkol sa pera o katanyagan, kundi tungkol sa epektong magagawa niya sa buhay ng mga nakapaligid sa kanya. At ang realisasyong ito ay lubos na nagpabago sa kanya. Gayunpaman, hindi lahat ay masaya sa kanyang pagbangon. Ilang dating kakilala na kanina ay minamaliit siya ngayon ay sinubukang lumapit. Ngunit tinanggap sila ni Sofia ng may paggalang sa malayo. Wala nang puwang para sa mga hindi naniniwala sa kanya sa mahihirap na panahon. Isang araw, habang nag-oorganisa ng isang charity event para tulungan ang mga mahihinang kababaihan, nakatanggap si Sofia ng hindi inaasahang tawag. Ito ang maitre d' ng La Belle Epoque Restaurant na gustong humingi ng paumanhin ng personal at imbitahan siya para sa isang chat. Nag-alinlangan siya, naaalala ang kahihiyang dinanas niya, ngunit alam din niya na ang pagpapatawad ay bahagi ng pag-unlad na hinahangad niya. Sa pagpupulong, ang lalaki na halatang nagsisisi ay ipinaliwanag na ang kanyang saloobin ay nagmula sa takot na mawalan ng mga customer at mula sa isang elitistang kultura na nangingibabaw pa rin sa kapaligirang iyon. Pinakinggan siya ni Sofia ng mabuti at mariing sumagot. Walang sino man ang dapat hatulan sa kung ano ang kanilang isinusuot o kung saan sila nanggaling. Lahat tayo ay higit pa sa ating hitsura. At kung gusto mong magbago, handa akong tulungan ka sa pagbabagong iyon ng pag-iisip. Ang sandaling ito ay minarkahan ng isang bagong yugto para kay Sofia.
Siya ay naging isang customer service at social inclusion consultant para sa restaurant na tumutulong na gawing mas nakakaengganyo at human environment ang exclusionary space na iyon. Nakakuha ng pambansang atensyon ang kwento ni Sofia. Ang mga pahayagan, magasin at palabas sa T V ay gustong magkuwento sa kanya. Ngunit pinananatili niya ang kanyang mga paa sa lupa. Palaging naaalala na ang kanyang pinakamalaking ipinagmamalaki ay hindi ang kanyang katanyagan, ngunit ang tunay na pagbabagong ginagawa niya sa buhay ng ibang tao. At kaya, ang batang babae na minsan ay napahiya dahil sa hindi magandang pananamit ay kinilala ngayon para sa kanyang pinakadakilang kagandahan, ang katangian, katatagan at pakikiramay. Lumaki ang kanyang coffee shop, narinig ang kanyang boses at nagsimulang mabuo ang kanyang legacy. Dahil sa bandang huli, naunawaan ni Sofia na ang tunay na karangyaan ay wala sa mga damit o mga lugar, kundi sa kung ano ang ating dinadala sa loob natin, ang lakas ng loob na maging kung sino tayo, kahit na sinusubukan ng mundo na bawasan tayo. At ngayon gusto kong malaman ang iyong opinyon. Ano ang gagawin mo sa sapatos ng milyonaryo? Nakasaksi ka na ba o nakaranas ng katulad na sitwasyon? Iwanan ang iyong komento sa ibaba. Ang iyong kwento ay maaaring magbigay ng inspirasyon sa iba. At kung mahilig ka sa mga ganitong kwento, puno ng emosyon, aral sa buhay, at hindi inaasahang twists, subscribe to the channel and activate the bell para hindi ka makaligtaan sa mga susunod na video. Ang bawat entry mo ang nag-uudyok sa amin na ipagpatuloy ang pagdadala ng mga hindi kapani-paniwalang kwentong ito sa iyo.